To enjoy that wonderful view. Makikita din natin yung all the other houses that we're building. So we're not only building one house here, we're actually building thirty-two simultaneous houses. So there's going to be that level up here. There's going to be another level down below. And right below is sa atin pa, but we dedicated it as a green and open area just for may balance tayo sa ating environmental impact. And that acts as a water catchment area for those days na medyo malakas yung rain. If
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kasunod ng matinding pagbaha sa Cebu na ikinasawi ng mahigit isandaang katao, muling nabatikos ang engineer at dating P B B winner na si Slater Young dahil umano sa kontrobersyal niyang proyekto, The Rise at Monterrazas. Matapos dagsain ng batikos sa social media, agad naglabas ng opisyal na pahayag ang D E N R ngayong ikapito ng Nobyembre. Ayon sa ahensya, bumuo na sila ng Joint Inspection, Investigation, and Assessment Team na binubuo ng mga eksperto. Layunin ng investigasyon na alamin kung sumusunod ba ang proyekto sa Environmental Compliance Certificate. Epektibo ba ang drainage at slope protection system nito? At kung may kinalaman ito sa baha at posibleng pagguho ng lupa sa lugar. Dagdag ng D E N R, kung mapatunayang lumabag ang proyekto sa batas, hindi sila magdadalawang isip na ipasuspinde o patawan ng parusa ang developer. Sa tingin mo, dapat bang ipatigil muna ang Monterrazas project habang iniimbestigahan o ginagamit lang ba si Slater Young bilang scapegoat sa pagkukulang ng lokal na pamahalaan?